Diyan lang, ma'am.
Ikaw ano pala?
Ikaw na naman, ma'am. Alam ko na kung bakit ka binalik ni God sa akin, ma'am. Nagsishare kasi ako ng Bible verse, di kita sineran. Okay lang ba, ma'am?
Okay.
Di naman ako magda... Ay, card ka naman eh. <laughs> Di naman ako magbibigay ng sobre, ma'am. Reminder lang din to, ma'am. Ang sinishare ko palagi, ma'am, sa John three sixteen lang yan, ma'am.
Okay.
Uh, alam niyo na to, malamang. Bali, pag-ibig ng, uh, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. So, na-explain ko lang ng konti. Pag-ibig ng Diyos para sa lahat, wala siyang pinipili, unconditional siya. Kasi kahit na may mga kasalanan tayo, pinili niya pa rin na i-reach out tayo para mabigyan tayo ng second chance na magbago. Diba? Binigay niya yung kanyang bugtong na anak kahit na makasalanan pa tayo, para iligtas tayo sa kapahamakan or sa hell na tinatawag. Kasi iniibig niya tayo, ayaw niya tayo mapunta ron. Mahirap dun. Ala, ito ba? Stop pala, buti, buti, buti hindi dumiretso. Kasi yun yung kabayaran sa mga kasalanan natin. Lahat ng tao nagkasala eh. Walang taong walang kasalanan.
Anong church mo, kuya?
Si Seth po.
Kami, ano eh, International Christian Church.
Ah, Christian din.
Ah, oh, born again din.
Huwag ko na ituloy. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> So, ayun lang. Reminder lang din. Ayun, kwento ko na lang kung paano ako mag-share, ma'am. Yun, kinikwento ko lang din sa mga pasahero ko na kailangan natin i-accept yung free gift na, na salvation ni God sa atin para hindi tayo mapunta na impyerno. Magkaroon pa tayo ng buhay na walang hanggan. Sinorkat bigla eh. <laughs>